Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At ito, surahan agad ang una nagpakita. Ayan, sa pool. Ihawin agad ng inakay. Maganda at laging malinaw pa dito sa parting malapit. Yung isang spot ito na lagi namin pinupuntahan. Hanap uli. Ops! Kurisan. Ayun, gitik. Kapresyon nito ng mga manitis at danggit. one forty ang kilo na ngayon. Hanap uli. Ito, may punong. Ayun, gitik. Ganda ng tama. May isa pa. Ayan, nadaplis pa. Kasa uli. Sa pulkang bato ka ay hamal na yan, hindi tinamaan. Ayun, nasintro din. Sana may magpakitang kulambutan para madagdagan yung huli sa unang dive. Oops, surahan. Ayun, sa pool. Nadagdagan ang ihawin ng inakay ko. Tag-isa na sila. Hindi para pareho ang tubig. May medyo malabo, may malinaw. Gawa ng ulan. Ito, solid. Ayan, sa pool. Solid na budlawan kung tawagin pag ganitong kulay ng solid. Dandahan lang para hindi malampasan ng isda. Ohoy, kulambutan. Good size na ito. Kaya lang parang mailap. Ayun, gitik. Napaganda ang tama. Hindi nakabuga ng tinta. Sana may mga kasama pa ito. Ops, manok. Ay, hamal ng manok at naandyan na naman. Ito, lapu-lapo. Ibang klaseng lapu-lapo ito. Ngayon lang ako nakapana nito. Hamal na manok na ito, manok. Ito na siguro si Magellan. May pawikan pang kasama. Kakaibang lapu-lapo. Si Magellan na siguro ito. Ops, manok pa. Ah, sunod-sunod na naman yan manok na yan.
May napansin akong tumago ditong alatan. Dito sa malaking corals. Nawala. Saan na kaya pumunta? Naisahan ako, nakaalis. Wala na. Ito, may dalagang bukid. Ayan, sa pool. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayun. Hindi ka na makakawala dyan. Sayang nung alatan. Hindi ko napansin, nakaalis na pala. Hanap uli. Oh, hoy, kulambutan. May kakainin. Kanuping itong tinitingnan. Tingnan natin kung mahuhuli niya. Sinitsimpuhan lang. Ayun, hindi nakuha. <laughs> Ay, wala yan. Hindi nagpahuli yung kanuping. Ayan, sa pool. Malaki na yung kanuping. Hindi niya nahawakan. Malaki na ito. Estimate ko nito mga dalawang kilohin. Ay, salamat at nadagdagan yung kulambutan. Kalamares ang masarap na luto dito. Andito yung kanuping, hindi pa naalis. Nakatago. Kahit yung ginagataan, masarap din ito. Sana meron pa. Punong. Ayun, gitik. Madali lang gitikin ang mga punong. Balata naman sana, o kaya ko pa pa. Ito, may talagbago. Ayan, sa pole. Walang kasama. Napana na siguro yung kasama nito. May surahan dito sa parteng ilalim. Dagdag ihawin. Ayun, gitik. Mataba ang klaseng ito. Nagdidilaw-dilaw ang kulay. Hanap uli. Oops, may surahan pa. Ayun, gitik. Lumabas ang surahan dito. Pag maraming surahan, binibinta ko ang ibat. Hindi kayang ubusin ang inakay ko. Kulambutan naman sana para madagdagan.
Ito, may talagbago. Ayan, sapol. Wala rin kasama. Ito, merong toros. Kaya lang maliit. Hanap uli. Oy, puset! Ayun, sapol. Nagpipilit na maka takas. Ubos ang tinta kabubuga. Hindi makaisa ng balatan. Okay, ako pa pa. Ito, mayroong lumalangoy na kanuping. Mailap. Ando na, naglayo na. Mabuti at sumuot. Yari ito sa akin. Nawala. Andun sa lalim. Ayun, sapul. Buti na lang at sumuot. Masarap itong sinasabawan. Ito, may kanuping pa. Ayan, sapul. Maganda at nakadalawang sunod. Sana sunod-sunod na. Sige, kanuping, labas pa kayo. Ito, dalagang bukid. Ayan, yun lang, nakapunit. Kasauli. Ayun, nagitik. Kapresyo lang ito ng mga samaral, danggit, one forty ang kilo. Sana meron pa. Oops! May nakadungaw sa butas. Malaking mamaw ito. Yung isang uri ito ng ahas dagat. Ayun, nagitik. Malalim ang butas. Nakatanggal. Hindi nakapalag, gitik ito. Sa mata tinamaan. Pinapana ko ng patsamba at baka tamaan. Gitik ito, hindi nakapalag. Ayun, parang tinamaan. Wala, hindi madala dito sa labas. Malaki ito. Ito yung isang uri ng ahas dagat. Mabuti at dumungaw sa butas. Ayun, sapol. Hindi madala dito sa labas. Sikip sa butas. Ito, parang maganda ng pagkatama.
Ayun, nadala rin. Wow, malaki! Ito yung isang uri ng ahas dagat na kung tawagin dito, ubod. Masarap itong ginagataan. Sabi natin, unang pana ako gitik na. At kung hindi ito nagitik, madire-diretso ito sa malalim na butas. Malalim yung sinuutan niya. Nagitik lang kaya hindi nakapalag. Masarap ito. Awan ko sa lugar ninyo kung anong tawag sa ganitong ahas dagat. Masarap nito, dinadamihan ng tanglad. Maganda at sumilip lang sa butas, kaya tinamaan agad yung gitikan. Hanap uli. Dandahan lang ng langoy. Ito, may kupa pa. Huli ka. Good size na ito. Bihira na ngayon ang kupa pa. Malamig na ang tubig kaya tago na sila. Sana meron pa. Ito, labahita at dalagang bukid. Ito muna, dalagang bukid. Ayun, gitik. Kasauli. Dumungaw dito sa kabila. Ayun, gitik din. Maganda ang pulso ko ngayon, hindi pasmado. Kilo ng labahita, forty hanggang fifty. Balata naman sana at nakakupa pa na. Ito, solid. Ayun, gitik. Ganito ang mga gandang tama. Hindi nakakapalag. Mabutat may nagtabi ng budlawan dito sa panabihan. Surahan. Ayan, sapol. Yung isang uri ito ng surahan. Ito, meron pang tapasan. Kasauli. Yari ka. Ayun, sapol. Dito naman sa tapasan, masarap dito, paksiw. Paksiw or prito. Kahit ihaw, pwede rin. Ito, meron talagbago. Igihin ko muna ng pwesto. Ayun, gitik. Ito ang isdang masakit makatinik. Parang danggit at samaral. Hanap uli. Ito, kanuping. Nakatalikod. Ayan, sapol. Maganda at lumabas ng kanuping. Dati bihira ako makakita. Ngayon lumabas na. Ito, talagbago. Ayan, sapol. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Malaking mamaw. Dumungaw sa butas. Gitik.
Sa mata ko pinatamaan. Butat nagitek at kung hindi nagitek. Ah, nagdire-dire pa sa malalim.
Pala tinanggal mo agad yung ka.
Ya, laki.
Yeah.
Laking ahas dagat. Malaking mamaw. <laughs>
Sarap ng gataan.
Ya, sarap pag ang gataan nun.
Lagyan ng kwan.
Tapos, dalawang buok na nyog.
Chicken curry.
Isang tasang siling labuyo.
Din.
Lapu-lapu. Ibang uri ng lapu-lapu.
Wah. Ano yan? Siya yung bukbuk.
Sabay uwi.
Hmm, crab.
Tago-uwi yung
Nasa ibang Manila.
sa ibang tabugok.
Yan na yan sa ilalim na yan, oh. Sa ilalim yan, oh. Para yan ang ano.
Oh, crab.
Ito guys, hinuli sa dalawang dive namin kagabi. Ayos na. Ito may malaking,
Wala na.
ang tawag sa atin nito, ubod.
Ugob.
Ugob. Ubod.
Ay.
<laughs> Ubod.
Ubod.
Nandito na lahat yung pangulam.
Ito na guys, yung sa dalawang dive namin kagabi. four thousand six hundred forty-six. Puhunan six seventy. Hintira pinag-apat, nine ninety-four. Ay, salamat. Meron na naman panibagong pandurudugtong.
Muntik na magsarito.